Niluloy Pugoy na lagyan ko muna dito ng De La Cruz kasi para pagkakita ni Board Ailong, baka pagandahin niya.
Darating din ang panahon. Pagandahin din ni Bod yan.
Oo.
Saan pangalan mo?
Hindi natin dapat nakakalimutan yung ating mga ano, mga ninuno.
Oo.
Especially yung mga nawala natin na mga magulang. Ganun ako eh. Hindi ako nakakalimot sa parents ko. Kaya ako naman, nandun sa Maynila, una ko talagang pinuntahan yung libingan ng tatay ko bago ko mamasyal muna kung saan saan. Kahit saan ako nagpunta, punta man ako ng,
Kung makita yan, mas ibunot ng papa.
Mao lagi na.
nung nasa Taiwan man ako, ano, yun talaga ang ano ko. Hindi nawawala sa akin yun. Kailangan natin lumingon sa pinanggalingan natin kahit patay na sila.
Sa Robinia tapos pagbasaan ko.
Hanggang gate lang ano, ay ano,
Oo.
Yung kasal?
<laughs> Oo, sa kaso.
tayo.
Sa kasal, hindi pwede sa ano. Ngayon, dito tayo sa sementeryo.
Oo.
Guys, magandang araw. Sila kay at saka si Pakdat ulit ito. Ngayon naman, this time, pupunta kami doon sa puntod o burol doon sa puntod ni Papa. Yung tatay ni Eileen. Punta kami sa sementeryo.
Ha? Ay, mo ni?
Oh, mao na kita kay kami dako.
Oo.
Pasyalan namin yung mga
Ano ba yung bila dire?
nawalang
Hanapon. Paul!
mga relatives namin, relatives ni Mrs.
Agira ni. Ay kalimuta. Asa mo? Dire sa nasunahan. Asa mo? Sorry ra.
Sorry, sorry.
Vice ko ba?
<laughs> Vice go.
Ah, sila nag-ingon sa. Sila nag-ingon pa ko na nag-vice ko.
Tinakad lang namin mula dito hanggang dun sa bahay. 2 kilometers lang ba yun, no?
Oh, parang yan yata ang layo.
Ang layo. Ay, ito naman building na ginagawang to. Eskwelahan pa rin?
Sa elementary.
Ah.
Elementary ito no?
Ah, binago na nila.
Oo, binago na. Dito na si Eileen.
Dito kami nag-school noon.
Oo.
Ah, pinubit ilang floor din yan.
Pero hindi, parang dalawang andana na, no?
Oo, parang dalawang andana na.
Wala
Dalawang floor.
Oo.
Sa mga arting ng mga bata.
Ay, no.
The aircon. Oh, the aircon?
Oh, maganda.
May bayad din.
Oo.
Parang hindi na sila mamroblema. Di ba kapag ka sobrang init, walang school?
Ah, mao. Mahal na yun. Hmm.
Dito sa Manila, pag sobrang init, walang school eh.
Ay, mao.
Bright ng mga
Yun ang ano guys eh. Kapag ka sobrang init, walang school, di ba? Tama-tama lang may aircon.
Apple pie.
Pili tayo ng panghatag.
5.20.
Hatag.
Lima. Lima. Tapos, pila ni?
Bango ng pagkain ah.
O, lima po.
Bakery. Pineapple. Han? Yan. Oh. Eh, kandila.
Na may kandila.
Meron din sila. Ayun oh.
Napod kandila. Kini, tagpila man eh.
Ay.
O, 5.20 po. Isa ka soft drink. Kandila.
Oo nga, dito na pala. Ayan, guys, dito na tayo sa cemetery. Itong right side lang ba? Ang cemetery?
Oo.
Oh.
Yung kabila left, wala na.
Wala na.
Pero namin.
Ay,
Dito mo po ah.
Ah, dito?
Sa unahan na ba yun? Dito lang tayo dadaan.
Oh, okay.
Di.
Tabi, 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 tabi.
Yo, dito. Tama lang pala, hindi natin dinala yung mga bata muna.
Oo.
Kasi,
Tabi-tabi po. Tabi-tabi.
pasintabi.
Adi.
Tabi-tabi.
Kasi medyo, ano ang daanan papunta ron.
Tabi-tabi po.
Ito pala yung ano, idol, dili na ano ang pwede ho. Kaya nakatak ko mo doon.
Okay to na kwaon lang.
Laya to.
Ayun, kaya imailin.
Ikaw sunod na lang.
Basta delikado tig masama gani oh.
Sige, sige.
Kaya ayan pareho kaya daw.
Gunit jud dira yan ning gunit sa diya gunit. Gunit jud ning. Gunit. Okay.
Nagbisay na lang kaya yung view.
Oh.
Lusok. Kami kaya namay dala diha.
Oo.
Basta. Namigo ko nga dala niya giagian.
Pero mao naman ang street kini. Ang cellphone ko na gunit eh.
Oh.
Ano pala?
Tabi.
Okay, Colonel.
Kaya ba, kaya?
Tabi-tabi.
Nandala ka, baka mama matapilok ka.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Dito ba yun?
Wala tingin naman.
Doon pa banda ron?
Oo. Parang, ah, ito na ba yun, oh?
Yan na.
Tabi-tabi po.
Sabi.
Pasintabi.
Asa?
Ini.
Asa?
Ah, yan na.
Pero may lubi.
Yun eh.
Nasa yung nga.
Naman rin pansyon.
Ah, hindi nalinisan na.
Na.
Matagal na pala.
Sa asa ito?
Ito. Yan.
Pahinluan na kanaya.
Kung magpusti tayo, ayun lang. Ikahinduan sa nako. Ay, ang papa mo.
Ay, kining lubi na na pagbutang kuan. Ang kululoy.
Ah, dila. Sa Bagyo man eh.
Putragis.
Sa Bagyo man na.
<laughs> Tebe.
Nung bagyo, kaya nagkaganyan.
Oo.
No, nadaganan yung ano, hindi na rin.
Nadaganan.
Ah. Punutan mo ng dumihan. Punutan natin ng dumihan.
Kaya sabi ng ano, ng Niluloy Pugoy na lagyan ko muna dito ng De La Cruz kasi para pagkakita ni Board Ailong, baka pagandahin niya.
Darating din ang panahon. Pagandahin din ni Board yan.
Oo.
Saan pangalan mo?
Mga diri ay nin.
Nasa ilalim te.
Mga gani diri kung gusto diri ay dalis.
Ato niyo pakuanan, pila may pa kami na lang sa kuan
Inani na lang oh. Ito na lang ba na mga poste. Ano
Siya
Hmm.
ay, ayun, saan na lang magtrabaho?
Yan.
Ito lang.
Malinisan natin.
Or magpa-welding na lang tayo ng ano. Parang ganyan na oh.
Oo, kailangan ipaano to.
Hindi pa man ipapansyon, ipa marmol muna natin dito
Patanggal ito. Nadaganan pala to.
Huwag na muna ipamarmol.
kahit hindi yung lapida.
Ah, lapida, yung lapida lang.
Napalapidaan.
Yung lapida muna siguro.
Ito na lang mga ganito.
Pag may budget na.
Mga poste.
Dito yan, haluoy gud kaya.
Ito, kailangan maputol. Hindi basta-basta mabubuhat to eh.
Ah, mayroong oh, Rubinian oh. May nakatatak oh, Rubinian.
Videoan mo.
Yan.
Malaki naman yung
Yan guys. Ganun pa man eh, hindi natin dapat nakakalimutan yung ating mga ano, mga ninuno. Especially yung mga nawala natin na mga magulang. Ganun ako eh. Hindi ako nakakalimot sa parents ko. Ako naman, nandun sa Maynila, una ko talagang pinuntahan yung libingan ng tatay ko bago ko mamasyal muna kung saan saan. Kahit saan ako nagpunta, punta man ako ng
Oh, makita yan. Masabunot ng papa.
Mao lagi na.
nung nasa Taiwan man ako, ano, yun talaga ang ano ko.
Murag kang Lola, doora po diri ba?
Hindi nawawala sa akin yan. Kailangan natin lumingon sa pinanggalingan natin kahit patay na sila.
Sa Robinia tapos pabasahan ko Mao lagi na.
Kasi nandun ang swerte. Yan. Yan. Magbayad na lang tayo ng tatanggal sa kahoy na to, bayaw, siguro.
Di, pamarmol ko muna yung lapida para importante.
Oh, yan. Isip, eh, ano mo na muna yun. Para kung sakali man.
Asan tayo pagawa yan?
Kaya po ba?
Ang lapit ng birthday ni Papa eh.
Oo.
Dito daya, gana dito mahimo ya.
Asa?
Diha aba sa kuan kung ipahimo ani Lola.
Oh, diya na lang.
Diha gani na diha unahan.
Asa na pita na da?
Nara diha ah, babaw ani.
Matuan na to ron?
Oh.
May pangalan siya dyan, bayaw?
Sila na
Hindi na makita ba
Hindi nga na nga makita ha.
Hindi na makita.
kasi nangagit Oo.
Pero ito yon positive. Ah, ito yun.
Kawawa nga eh.
Oo.
Oh, kahit pa paano, ano, nakarating tayo dito. At least alam mo ng sitwasyon.
Ah, tingnan mo Eileen, oh.
Andyan?
Kondrado.
Tingnan ako.
Oo, Kondrado.
Oh. At least kahit pa paano ngayon nakapunta tayo dito, alam na natin ang sitwasyon.
Oo.
Ayun nga, ito nga, Conrado.
Meron din siya dyan.
Kondrado ba yaw? Oo.
Ayan, pangalan.
Yan ba yaw? Yan. Oh, oh, may Kondrado yan.
Dito, ipalipat natin dito.
Ah, ayan. Conrado.
Oo.
Oo. Yan yung Conrado ang pangalan ng si Papa. Yan.
Marmol nga ako niya.
Guya na dayo ay gilubot no.
Magpaano na tayo ngayon para pag birthday ni Papa, mailagay na.
Paggawa.
Dali ra man makuan.
Sama nang pagkuan ng itong nawala si Papa, kainom ba to si Mama anak?
Ha?
Katong naunos aman na nawala si Papa.
Ah, bitaw na <laughs> butangan hindi ana.
Patay.
October man to, 2022. 2018.
October o September?
October, human sa birthday ni Papa, ani Mama. October 22.
Uman ba pista sa Wados? October.
Punta na sa ilong, magutog sa IG.
Si IG.
Itsa daw sa ate.
Oo.
Na makita eh.
Kami na lang, ako na lang, kami na lang magtanggal dito bayaw.
Oh, yan. Kahit maputol lang yan, tapos tanggalin.
Magdala ako ng ano, lagari.
Oh, tapos ano bang plano yun? Ipa-tiles o pa-marmol, ano?
Hindi, yung marmol lang na lapida.
Wag na lang tiles.
Oh, okay.
Marmol lang na lapida dito.
Mayroon lang siya pangalan dyan. Ilagay niya lang sa ibabaw.
Pila ra may kabuok nga tiles.
Oo.
Kung mag-tiles, ako ra kan pud magpalit og tiles Eileen. Kung mag-tiles
Oh, pero patay budget, marmol mo lang na lapida.
ako. Oo, pero kung gusto na ko, ako na lang pud magkuan. Gamay ra.
Kaya mang Jojo ato nagplano gud ko na namulik ato.
Tapos ato.
Ito lang oh, at yung
Dikit lang ano dikit lang dito
Andyan lang yung ano guys, oh. Yung dagat.
yung marble oh.
Nakita natin yung mga ano diyan.
Wala na ako sa ilo. Balik na ako ng 5,000.
Mga boat.
Provide na niya kung pilay kuan. Kulang.
Hindi po.
Di kailangan talaga may pagawa kasi andyan pa siya eh.
Wala na.
Okay, gani yan ako, huwag ipatungan.
Hadlok man.
Yung kahoy lang matanggal, no, bayaw?
Oo.
Hindi natin kayang buhatin yan.
Hindi ito, kailangan pa itong putulin.
Putulin yan, oo.
Oo.
Si tapon kung saan maaaring itapon yan. Andiyan. Wala, nandito sa ilalim kasi. Pinagkakot-kot pa namin yung ano, hindi namin makita masyado. At least kahit paano, ayan. Pero,
Sabi
gagawa na lang ng ano yun ba yan, no?
bagong lapida na yan.
Papagawa natin ng lapida ito. Kahit paano, may lapida si Papa dyan. Ano importante dyan eh.
Baka matunaw yung ano. Ito na lang.
Oh, yan na lang.
Tunaw yung
Gisod, gidala po to silang bakir. <laughs> Kugos-kugos.
no.
Pakilala tayo kay Papa. Ay, Papa, ako si Nestor, asawa ni Eileen. <laughs> Oh, yan.
Sa wakas.
Parating kami dito sa iyong
Marating.
First time ba ni kini sila eh?
Oo.
puntod. Oh.
First time.
Oh, yan. Paalis na kami sa susunod na linggo. At least kahit paano kadalaw kami dito. Hindi nakasama yung mga apo nyo kasi wala, medyo mahirap ang daanan dito. Delikado, baka mamaya madulas pa.
Kompleto ng bakasyon niyo, Eileen.
Kaya pa na imong kondre eh. Yeah.
Mag-usari sa ta.
Oh, sige.
Santo Misteryo.
Wala, maguna pinangga man si Mama.
Yan, dyan na lang muna si Papa.
Oh, mao?
Bukas gagawan na ng paraan to.
Yung bayaw na lang na Eileen, yung walang pasok yun si Clinton.
Arnel?
Yung bayaw ko.
Ah,
Hindi
Oo, ikaw ba kung
yung ano?
mag-helper, oh.
anong paanong diskarteng gagawin natin dito.
Oo. Para makumpleto ang bakasyon niyo dito.
Di kailangan yung truck mo.
Walang problema. Bukas magdala na ako ng balas galing doon.
Oh, sige.
Andun lang din naman ako kung sakaling kailangan nyo.
Oo. Hindi na.
Kailangan ko magawa kasi maalis na ako sa ano.
Tutulong ako. Bago tayo umuwi, eh, ano si Papa rito.
Kaya yan na kay Kipad.
Ito mga ito,
Ah.
Pantawag.
kuha pang
Oo.
O, tawag ko sa tayo, di naman ako ma...
putol para may tabi natin to.
Kuan?
Kita ba na mo tubag?
Tubog na eh.
Wala akong cellphone. Nabilin dito sa sakyanan.
So Papa, dito na muna kami.
Gawin kasi ito.
Babalik kami bukas, no? Para maayos yan, bayaw, no?
Oo.
Ayusin natin yan. Okay, dyan na lang muna yan.
Sa dalan kay magkuan pa man tag kuan.
Let's go. Wala na bang ibang daanan, bayaw?
Ya, na kay lighter no?
Dito?
Magkuan og laya ng kuan.
Dahon.
Magpalina man ta. Haman ta agi di rin lang ta agi sa kuan lahi na punta ato agian pa ulit.
Asam ta dapito? Asam ta makapaglaya na daw?
Pwede ra man niya kay wa man gihatod gud.
Aw, dito na ba ulit?
Diyan, diyan, diyan. O, sige.
Diyan lang tayo.
Diyan kung
Dire
Dire ikaw mauna.
saan tayo galing.
na yaw ayo na kay lisod kayo.
O, sige. Kung saan tayo galing.
Doon lang ta magpalina. Sa labas na.
Ah, okay. Yan daw, bayaw. Baka gumulong yan.
Natingal og kaagi.
Lisod man gud diri, Nil.
Ay ikaw kay go.
Oh, wa pa jud ko kaagi diri gud. Ah, pwede naman di ay.
O, yun.
Dito na lang.
Na dira isa pa ka nalugod.
Pero kapag kamahal na araw o piyesta ng patay pala, malinis to.
Oo.
Kasi lahat ng mga nandito yung mga ano eh, ganyan talaga.
Oh, lahat.
Bago magano maglilinis eh.
Maglilinis talaga yan.
Ah, wala pwede na.
Sabi sa aman.
Dara dire siya yan. Ay, di close na.
Sabi
Kayo, kayo, bari-bari, bari kayo.
Tabi, tabi. Tabi.
Diri tayo magpausok, magpalina.
dito na ba yo?
Okay. O, sige ba?
Ito, nagpausok din sa dito eh. Ugma, sige yan ha. Saysayo na ninyo. Para sa'yo tama ka kuan.
Isula diri yung negosyante oy.
Nakay pasok ugma, Nel?
Ugma kay gabi na.
Oh, sige, kuyog ka.
Oh.
Sama yan, die hard fans yan.
Walang ano yan si
<laughs> Advance.
Die hard fans yan sa Lakay.
Janelle eh. Mabait na bata eh.
Mabait talagang mabait to. Fans to ni Vicky.
Ay, dungan.
Ayun, sunog rin.
Ano man?
Di ay di, ibutang lang na diha te.
Sa antana.
Dera?
Kana arang kuan.
Sabok na, hindi.
Doon mo itapon sa ano? Basurahan.
Walang,
Diha ra na te.
Maraming basurahan sa labas doon.
hindi nga pwede ito dalhin.
O, di ba? Pwede, isunog na yan dyan.
Hindi, bawal.
Kay basig mo dako.
Okay na?
Oh, pwede na ba yun?
Okay. Ano ba tawag dyan?
Tingnan, dito ka.
So, ikaw ba yun?
Dito ka, magsimula ka dito.
Magpausok tayo rin dito.
Pausok para yung ano,
Kasama sa'yo pagka hindi ka pausok
Oo.
oh, yung mga malas-malas.
dyan.
Oo, pausok pa talaga, pausok tayo.
Yan yun, oh.
Oo.
Oh, adi sir mo sulod sa balay lin mangwantag <coughs> abo, abo.
Unsa?
Ay, nandungagi karton kay manglakaw naman to.
Asa man tag-abo?
Ha?
Asa man tag-abo?
Huwag na bayaw.
Oh, tama na. Okay.
Tama na, kapausok na tayo. Baka lalaki dyan.
Okay.
Delikado pa si board.
<laughs> Lang, meron din pala nagpapausok dito, no?
Oo.
Pamahiin talaga yon.
Oo.
Talagang
Bago papunta, papasok sa loob ng bahay, mag-ano tayo ng abo. Ano ba yun? Alam mo, Tagalog sa abo?
Abo.
alikabok.
Abo. Abo.
Oh.
Abo rin yun.
<laughs> Abo rin.
Abo din pala.
Abo.
Abo, oo.
Abog man gyud ba?
Asang tag-abo?
Oo.
Sa inyo, anin?
Ayun dyan eh.
Asumot lang, Marian.
Alikabok.
Alikabok, dumi yun.
Oh my God, dong yan.
Oo.
Oh my God, bolyaso kol.
Ganyan talaga. Eh, dito meron din pala dito.
Oo.
Okay. Han, balik na tayo sa bahay. Doon tayo magpa, ano ng abo. Dito o doon na lang?
Dito na lang ba yun?
Okay. Guys, dito na kami sa bahay ulit. Pero, sa pamahiin, ano bang tawag dyan, Han? Abo-abo? Apak muna sa abo. Huwag maghugas. Ah. Okay na yan. Okay. Tapos, bukas na yung ano, pupunta doon. Balikan na lang natin bukas, guys.
Tomorrow.
Bye! Good morning! Ito na ba yung ano? Ito na ba yung magagamitin doon sa ano ni Papa?
Oh, materialis.
Ah, materials. Oh, yun.
Okay na.
Oo. Ano yung materials, guys? Ito, next following day na to. Ano na, Han?
Nagpilang sing.
Bayaw.
Bayaw.
Ah, andito na materials para doon kay Papa.
Punta na tayo doon. Oo.
Ah, sige, sige.
Oh.
Naka-video tayo, ha. Di tiniksa ko na ano, nandito ka daw eh.
Oh, nagtawag ko Arnel.
Dala mo ang itim. Dala mo itim.
Oo.
Andyan, may video dyan.
Oh, punta tayo doon. Oo, mamaya, mamaya.
Sabi ko ha, kung ano man, hati kami na ilong.
Oo, sige.
Ah, ito guys yung ano, pisto ni Board. Yan. Wala kami ng mga materyales para dun sa puntod ni Papa ayusin. Ha? Oh, yung kamagong na ano hotel ni Board. At ito, pwesto niya rin to. Pwesto rin ni Board to. General Merchandise.
59 naman.
Ayan guys, dito na tayo ulit sa ano sa sementeryo.
Sementeryo.
Ginagawa na yung dapat gawin. Buhos-buhos lang, di ba? Ito yung buhos-buhos lang, okay na yan. Gumawa kami ng ano to. Para saan to? Para dun sa poste? Apat na poste, okay ra. No.
Baka.
Ay, dapat titingnan ko yung ano, yung lapida doon.
So hindi pa natin bubuhusan yon. Hindi pa pala natin mabububungan, no?
Hindi pa.
Okay. Mabubuhusan lang ngayon. Sige, puntan mo kung makikita mo.
Hindi, kailangan itibagin yung simento na ano. Mamaya pagtibag.
Oo, natibagin. Gumawa ka na lang dito.
Hindi, yung ano lang, yung lapida para yun ang maibigay ko doon sa ano, pagpagawa.
Ayan yung... Ay, oo, parang... Di, kala ko ba inano ni... Diyan ba banda?
Hindi kaya magagalit yung
Ay, wag niyong takpan yung ano. Wag niyong takpan yung may-ari. Kasi meron. Dito na lang siguro. Oo, di... Paano ba?
Napoy kuan gilubong diri ah.
Diyan daw, sabi ni Ayan? Ay, paano yung ibang ano doon?
matakpan, no?
Di okay ra man ni siya. Pwede kay kini
Oh.
Hanggang dito lang naman yung ano, masa.
siya. Pag mapatungan na siya, bali iangat
Oh.
Yung
po ni siya kini.
Ah, may angat nila.
Oo.
Okay. Ikaw ang bahala.
Pwede tanggalon na, iangat.
Oh, pwede ra man na iangat niya man og kuan.
Hindi, pasig kasabaan, no?
Andi man. Kini mo siya diri te mga siguro ano yung mga patong-patong na ba?
ang uban gali.
Patong-patong na.
Bantay ka sa una nga di pa ba yung mga simento diri ah.
Oo.
Parang ganito. Ito lang yung gagawin natin ano, di ba?
Ayun, oh, pinatungan din nila. Kaya dapat talaga yung lapida sa ano.
Ganyan lang. Para meron lang siyang ano. Tapos lagyan natin ng ano ito. Bakal sa loob.
Ito nga, patong-patong na. Ay, buti nasa harapan yung ano, sa taas.
Yan.
Lagyan natin mga butas.
Oh, baka mabutas mo. <laughs>
<laughs>
Hindi lang, mga lali. Para kumapit yung halo.
Ayan guys, andito tayo ngayon sa bahay. Dito sa terrace. Nag-aalmusal kami, ayan. Nakita nyo naman kagahapon, no? Doon sa previous video natin na ayos na yung ano, or merong pumunta roon sa puntod ni Papa para ayusin yung puntod niya yun. Ayan, hindi kami nakapunta kagahapon, gawa nga ng ang lakas ng ulan. Pero ang update, natapos na yung poste, na maliit lang na poste. Bububungan na lang kasi siyempre pinatuyo pa nga yung semento ron. Yan. At least kahit papaano, ito lang yung aking masasabi, no? Kahit mawala yung ating mga magulang o relatives o yung mga nag-alaga sa atin ng maliliit tayo, dapat di natin nakakalimutan. Yun lang yun. Kasi andun yung swerte. Ano siya, kasi nakikita nyo sa paligid natin, andyan yung dagat, no? Dito tayo ngayon sa overlook. Ayan. Maganda yung view rin dito. Gusto ko lang i-share sa inyo guys kasi napalibutan tayo ng dagat. Ocean. Hindi ko lang alam kung anong ocean ito. Nandun. Sarap sanang tumira dito kapag pensyonado ka lang eh. No, sarap manirahan dito sa probinsya. Ayan. Ayan guys, so but anyway guys, once again, it's Lakay Trucker here. Ano ngayon, Sabado, bukas, Linggo, tas Monday yung ano na, yung pabalik na kami ng Maynila. Mga ano na lang kami dito, mga isang araw. Kahit papano eh nakadalaw kami dito sa bayan ni Mrs. kung saan siya pinanganak at nakilala ko for the first time yung mga bayaw ko. At nakita muli si mama, yung biyenan ko. At nadalaw namin yung puntod. Guys, once again ha, it's Lakay Trucker here. Kapag nagustuhan ng video, tulong-tulong tayong mag-share. Ingat kayo lagi yan guys. Once again, it's Lakay. Peace out. Lakay Pinoy Trucker.